Oh, ang dami palang huli mga kamomho, hindi namin napuntahan kagabi. At saka iniwan na namin yung panghuli ng dilis. Kaya nangyari ito, tingnan nyo mga kamomho, tanawa.
Wala buhay kamomho. Ah, nangamatay. Nangabaho na, nalutaw na, imo na sagbot. Ah, wala wala mo maari gabi eh. Tapol-tapol mo gabi eh. Ato na sabyo patay. Ito ato las pikas na. Sa kamera oh. Oh. Wala na ito kamomho. Buat oy. Grabe ito karagan.
Ayan kamomho. Grabe nangyari kamomho, ang daming patay.
Patay.
Shout out muna tayo mga ka-idol. Shout out kay uh, Jonas Abayon. Shout out idol from Barangay Cambinoy. Shout out sa taga Cambinoy da tanan. Shout out kay uh, Ginbert R J. Shout out first comment, hope mo hope ma shout out kamomho. Ayan, no problem. Shout out kay uh, Bisakol Vlog. Na Bisakol.
So ayan kamomho, shout out kay uh, Francis Ibal. Shout out kay Francis Ibal mga kamomho, no. Grabe talaga yung nangyari ng aming bunsod mga kamomho. Ang dami talaga, tingnan nyo. Ang dami talagang namatay oh. Kasi hindi namin napuntahan kagabi.
Waggas.
Kaya nangyari, tuloy daming patay. Grabe, sayang nga. Ang dami pa naman mga ka-idol oh.
Ato lang ibuwad.
So ibuwad na lang nato na, ibuwad. Ibilad na lang sa araw. Malakas pa naman yung init ngayon. Shout out kay Jennifer Pugoy Amigable. Pa shout out next vlog kamomho. Ayan, shout out kay Ate Lolita Cuyos dia. Og shout out kay uh, Salm Herald Kiam ko pasana kung agaw gwapa dia. Ayan oh. Og shout out sa shout out kay Jongjong. Grabe, shout out kay Jongjong ay. Abangan ko yan kamomho. Ah, flowers. Followers pa ako kamomho. Ayan, salamat Idol Jongjong Lap, Lap, Lapura. Yan mga ka-idol, tignan nyo nangyari ng ating ano, ng ating uh, shout out kay Anita Francisco. Ayan, shout out ate diha. Kumusta mo na? Shout out kay Big Mouse. Shout out sa taga Inverted Band diha. Shout out kay uh, Maria. Shout out kay Bibot uh, Murata Ator.
Oo.
Mga ka-idol, tignan nyo mga kamomho. Nangyari sa aming bunsod, daming huli, kaso hindi namin napuntahan kagabi. Akala namin walang huli. Kaya, ang nangyari oh, tignan nyo, ang daming patay oh. Tignan nyo, nasa mga sampung kilo. Shout out kay uh, Nelson Curan, shout out idol. So ayan yung mga kamomho, no. So yan yung nangyari sa ating ano, sa ating bunsod ngayon. Kaya ka, ano naman eh, sayang talaga yung ano, hindi namin napuntahan kagabi. Kala namin kasi nagbantay kami ng dalawang gabi ba. Kunti lang nahuli kagabi, bin, uh, uh, among gibinlan og sangab, kaya nangyari hindi namin pinuntahan. Akala akala namin walang huli. Kaya anong nangyari pala, dami palang huli noon mga kamomho, no? Kaso namatay sila sa sobrang kaantay nila ba. Kaya namatay, tignan nyo ng lutaw na. Kagabi pa yan nahuli kamomho. Ngayon alas diyes na ng oras ng udto. Matirik, matirik ng adra- araw. Yo. Walang tao dito. <laughs> Uhuy, nako, hoy. Ang damay pa naman. Yan kamomho, arsa ta. Oy, atras ka siguro.
Ha? Ito sa kulit sa asa sa sila, lisod ko kuyanan ba?
Ipi, isabi sa na.
Lihok eh.
Eh, patay tao.
Baw ra, baw, baw.
Eh.
Wala patay yun. Eh, lisa daw ay.
Ah, patay.
Ha?
Iba yung isa.
Sana ba?
Yo, ano ba pare?
Ah. Oh, so. Law ay. Law. Sabay.
Uwi ano rin? Uwi an.
Sa sa sa.
Ya.
Ang kuha ko kayo bay. Pangkato sa.
Bos, bos, lambot. Lambot ay.
Sa sa sa.
Ikot ah.
Ha?
Ikot pa.
Mga kamomho. Hirap paglalim na. Madama ba ka na mga maggasa na? Buwad by buwad. Dami mga kamomho. Kaso hindi namin napuntahan kagabi. Yan o. May C C T V itong nilagay dito. C C T V, may C C T V nilagay kaso hindi nakita. So may bunuan na yung lalagyan ng C C T V. Hindi nakita natin C C T V mga ka-idol nung ano, yung pangalawang bunsod, ah, pangalawang ano, pangalawang area. Yung C C T V natin nandun lang sa ano, may bunuan. Ano na, kita na. Kaya tra-, tra-, transfer ko na lang dito sa ano, pangalawang area. Para kung sinong pumasok dito sa bunso namin, kikita namin talaga yung mga ano, magnanakaw ba. Para wala lang pumasok dito. Kaya transfer ko na dito yung ano, yung C C T V dito sa pangalawang area para makita namin kung may huli, may huli ba or wala bang huli.
Bali sura nila mo eh.
Kaya dito na lang ko na, dito ko na lang ilagay ang ano, yung C C T V namin sa ano, pangalawang area. Para makita namin kung ano, may, kaya hindi naman naman masyado makita kapag ganito mga punuan kung ilagay namin doon yung C C T V. Kaya dito na lang ilagay natin kung ano, para may, para kung may pumasok dito sa ano, yan dyan, ah, makita sa C C T V natin. Tinatago ko yung C C T V dito sa ilalim ng ano, ah, basta kasi secret ng tumakuno. Ah, hindi ko sinasabi kung saan, saan, saan namin ilagay yung ano, yung C C T V namin para baka nakawin na naman. Yan mga ka-idol oh.
Isog law ko.
Yan. Ano ba buhay? Ala na usip. Ayun mga ka-idol.